Pinapunta po kami ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Cebu. Nanggaling po kami ng Masbate, pero sabi ng Pangulo, dumiretso na kayo sa Cebu. Nandito kami ngayon. Ang sabi niya, lahat ng immediate na kailangan ibigay. Kasama ko si Secretary Rex Gatchalian ng D S W D. Nagdala na ng food packs, nagdala na ng, ng, uh, hot meals, lahat. Nandito na. Uh, kasama din namin si Sec Cristina Frasco, tsaka si Congressman, uh, Duke Frasco, tsaka si Congressman Shimura. Uh, nagtutulungan kaming lahat to give everything na kailangan ng mga kababayan natin. Sisimula tayo sa National Highway. After nun, uh, pati yung mga maliliit, kahit barangay road yan, ayusin natin lahat yan. But we are expecting more heavy equipment, uh, to arrive tonight and tomorrow, coming from all over Cebu. No more than one hundred, uh, heavy equipment, mga backhoe, grader, dump truck. May mga ano din tayo, no? May mga pison din tayo, no? Oh. And I told the regional director, tawagan na lahat ng contractor dito, tumulong silang lahat. Kahit walang bayad, advance muna. No, we are assuring them that we will pay them, but now, that is not the time now. Ngayon, we will just do everything. Lahat dapat dito, private sector, government sector, magtutulungan tayo para maayos lahat ito. Pati itong hospital, sasabihan ko na yung mga private contractor, gawin na nila ito. No, immediately. No, uh, ano na yan? No, uh, mamaya na tayo magkwentahan dyan. No? Yung mga infants kamukha, is there a place where we can,
Um, there, there's a O P D, O P D, oo, yung bata pa.
oo, five-day-old eh. Pwede bang doon?
Pwede, pwede na mo.
Oo. Nay, lipat ka namin doon para mas komportable si baby, ha? Ha? Ilipat ka doon, ha, ni Gob, ha? May, may magandang lugar si Gob doon, ha? Para sa mga baby, ha?
Nay uban mga bagong tao ra pod, ma'am, na dito idungan na lang tamo dito.
Oo. Ha?
Ah,
May milk kayo? May milk? Ha? Mag-breastfeed ka?
oh, breastfeed.
Okay. Huwag masyado ma-stress, ha?
The, the P D R R M O, of course, and the M D R R M Os and the C D R R M Os as necessary. It's going to be necessary, actually. So we will forward deploy and we will augment also our personnel so that the center is open twenty-four seven. Because what we have now is a complex national emergency. Uh, hindi lang sa Cebu, also in Masbate, uh, in the rest of the Bicol region, in, in uh, Romblon, Region three, uh, after effects, Northern Luzon is still there, Batanes is still there. Uh, La Union is still there, Ilocos Norte, Ilocos Sur, and parts of the Cordillera, and parts of Cagayan, uh, as you were there the other day. So now we really have to maximize our resources so that all the needs of, uh, of